Magandang umaga po mga kaibigan. Ito po si Bishop Chito Tagle ng Diocese ng Imus, Cavite. Nag-aanyaya sa inyo na magkape at pandasal. Sa umagang ito, pagnilayan po natin, imulat ang mata ng tunay na pag-unawa. Ilang taon na rin po akong nagtuturo. Isang ligaya ng mga gurong tulad ko kapag nauunawaan ng mag-aaral ang paksang tinatalakay. Hindi lamang alam ho, kundi nauunawaan. Nakuha ang pinakaubod ng katotohanang hinahanap. Kung minsan nga po, pati kaming mga guro ay natututo sa pagkaunawa ng mga mag-aaral. Isa naman pong kabiguan ng guro kapag walang pagsisikap ang mag-aaral na unawain ang isang katotohanan. May kakayahan naman, subalit minsan ay hindi tinititigan ang katotohanan. Kahit sa labas ng classroom, nakakalungkot na makitang parang ayaw imulat ang mata upang tunay na makaunawa. Mahirap bang unawain na ang pagnanakaw ay masama? Nakakasira ang iligal na droga at alkoholismo? Mahirap bang unawain yun? Na lalong sisikip ang traffic kapag hindi nagbibigayan? Mahirap bang unawain? Sa araw na ito, imulat natin ang tunay na pag-unawa upang ang buhay ay gumaan-gaan. Manalangin po tayo. Huwag po kayong mawawalan ng pasensya sa amin, O Diyos, kung kulang na kulang kami sa pag-unawa. Imulat mo po ang aming mga matang ibig maging bulag. Amen.